Mga pare ko, kumusta kayo? Kumusta? Sunday ngayon, pre. Flea market day. Pumunta ako sa flea market kanina. May nakuha, may nabili ako konti. Hindi masyado, pre. Ang tumal kanina. Pero I mean, actually recently parang matumal talaga eh. Wala kay ako masyadong nabili. Pero pre, paano pa bago ko ipapakita yung mga nabili ko, may ano tayo, may topic tayo ngayon. Nakapag-decide ako na pag-usapan ng topic na to kasi may mga nag-comment kasi, I think mga tatlo yata ang nag-comment sa one of my videos na sinasabi na ang mamahal daw yung mga binibili ko. Totoo naman, totoo talaga yan, pre, as in nag-a-agree ako niyan na mahal talaga yung mga binibili ko. Ang reason niyan, pre, or actually, nagsimula ako noon, bumibili talaga ako ng mga mura. Kasi yun naman talaga eh, pag nagre-resell ka, you buy cheap and you sell it for more, di ba? Yun naman talaga yung basic rule ng reselling eh. Pero ngayon, pre, ang competition dito, kung nagre-resell ka dito sa States, as in ang dami na talagang reseller, as in competitive talaga ang reselling business dito, pre. So, hindi araw-araw makakuha ka or makabili ka ng mga items na mumurahin, like $2, $3, $5. And then mabibenta mo ng malaki dahil nga sa competition. As in grabe ka-competitive ang market, reselling market dito. So, yun. And then pero mayroon naman talaga akong nabibili din. Like 2 weeks ago, di ba? Or was that last week? Yung coffee maker. Magkano lang bili ko nun? Ito may screenshot kung napanood nyo. Ito yung video na to. Nabili ko yung coffee maker nun is $5. And then pwede kong hopefully kung mabenta ko yun, pwede kong mabenta $300 to $400 yata yun. Score na score yun. So, yun, paminsan-minsan may makuha talaga tayo. Pero ngayon, pre, dahil nga competitive na competitive ang reselling business dito, yun, nag-ano ako, nag-innovate ako. Medyo mamahalin ako. Ano yung nakikita ko na medyo mahal pero nabibenta ko at least double my money, binibili ko talaga. Pero I take time, kung napapansin nyo, I take time talaga na mag-research. Kasi malaki yung investment ko nun eh. Di ba? So, at saka ang kagandahan din yan, malaki yung investment ko, pero medyo malaki din yung ipra-profit ko. So yun, ang ano lang dito, pag ganun yung business model mo, kailangan mo talaga masustain. So kailangan ka talaga yung consistent yung benta mo, yung masustain mo kasi ang laki ng ano eh, ng investment mo eh. So yun yung reason pre kung bakit yung mga binibili ko mga medyo mahal. Kasi wala akong choice eh. Wala talaga akong choice. So yun. At saka ako pre, hindi naman talaga, ayaw na ayaw kasi pre na magpo-post ng mga what sold kasi nga sabi ko kung matagal na kayong subscriber ko, sinasabi ko talaga kasi na ayaw kong mag para sa akin na lang yun yung mga what sold. Pero sasabihin ko sa inyo, full time akong reseller dito. Ginagawa ito yung hanap buhay ko dito, full time reseller. Reseller ako for over 5 years na. And then ngayon full time ako. So yun na yung sasabihin ko. So yun, may mga like bigyan ko kayo ng example. Itong video na to, yung mga I think ang nagastos ko sa video na to, sa isang bahay lang na to ha. I think sa towards sa ito yung pinaka-last na bahay na pinuntahan ko. I think ang ginastos ko dito is $310 lahat-lahat. Almost nabenta ko na to lahat pre. Itong lahat na nabili ko dito na mga ano vintage na mga CB radios. May screenshot diyan. Again, ako hindi talaga, <laughs> ayaw ko talagang mag-ano ng mga ano, mga what sold. Pero paminsan-minsan, I think paminsan-minsan it's better din na magma-what sold ako kasi for transparency din. At least makikita nyo na bumibenta din ako. May benta din ako for transparency. Pero ayaw ko like consistently nagwa-what sold ako. So for example nga itong video na to, halos lahat ito, isa na lang natira. Sa sale na to ng CB Radio, isa na lang yung natira. May screenshot dyan sa lahat ng mga nabenta ko. May isa dyan actually nabenta ko ng $675. Yan, may screenshot dyan lahat ng nabenta ko sa bahay na to. $310 ang nagastos ko dyan. So yun na yung example pre. Example lang yan. And then ito, itong sale na to, may dalawa akong binili na $300, $300. So dalawa, so i-split natin, so $150 each ha. $150 each. Pero all in all, sa bahay na to, Ginastos ko is $500. Pero sa dalawang to na items na to, tigwa $150 ang bili ko nito. Ang isa nito, nabenta ko na. Recently lang, nabenta ko mga $750 yata. May screenshot din dyan na nabenta ko yan $750. Yun, pero ang gumastos ako $150 sa item, sa isang item lang yan. So, yun yung example, pre. Sometimes kasi sa business na to, you have to adapt and you have to adjust eh. Mas okay kung mas mura yung bibilhin mo, 'di ba? Bibili ako ng $5, mabibenta ko 100, okay na okay yan. Kaso ngayon, pre, kung may mabili ka ngayon na $2, $3, $4, $5, mabibenta mo lang $40, $30. For me, hindi sulit, pre, sa pagod, sa hirap. It takes time. Bibili ka, pipicturan mo, pag nabenta, ipapak mo, and then gagastos ka pa sa mga materials mo, sa mga supplies mo. So para sa akin, bibili ako ng $2, $3, ibibenta ko $20, $30, para hindi sulit, pre. So kaya nag-ano ako, iniba ko yung business model ko. Gagastos ako konti, pero as long as ang profit nandyan at as long as ang mabibenta ko, okay na okay. Now, hindi lahat mabibenta mo. I mean, that's just the reality of retail, di ba? Hindi mo naman lahat mabibenta. So, may mga alternative din. I mean, may mga, hindi alternative, may mga ways din on how to liquidate yung mga items na hindi mo mabibenta. Kaya ako, nag-garage sale ako. Kahapon, mag-garage sale sana ako kahapon pero hindi natuloy kasi <laughs> umulan. And then, nagbibenta din ako sa flea market at least like once a month. Para yung mga hindi ko nabenta, yung matagal ko ng inventory na hindi nabenta, mama-liquidate ko, at least balik puhunan. Pag balik puhunan, eh yun yung ginagamit ko pambili ulit. So yun lang yun, pre. So yun yung reason behind kung bakit medyo mga mamahalin yung mga binibili ko. So yeah. <laughs> Para maiba naman, pre. So pre, so yun, pumunta ako sa flea market, tingnan natin yung mga nakuha ko. And then
Ay, ito pre, <laughs> mainit-init pa to. I think binili ko to mga 2 weeks ago yata or last week sa flea market. Kung napanood nyo, nabili ko to for $45. Nabenta to, as in ngayon lang mainit-init pa. May screenshot dyan, nabenta ko for $165 sa flea market to. So yung mga items na pinakita ko, pre, yun yung mga pinapakita ko, hindi dahil yun yung mga malalaking profit. Yun yung pinapakita ko kasi yun yung mga recent na mga na-sold ko. Kung nakikita nyo yung date, yun yung mga nabenta ko October last month, kaka-November lang natin. So kaya yun ang mga pinapakita ko dito na mga example.
Alright.
Hey, para pala sa mga ano pre, sa mga nagtatanong about sa mga items ko. Kasi ang dami kasing nagko-comment. I-message nyo lang ako sa Facebook ko, may Facebook page ako. Ito yung screenshot. Bisayang Picker din. Kung may mga tanong kayo tungkol sa mga items na nagugustuhan nyo or ano, i-message nyo lang ako sa Messenger. Right? Pre. Shout out subscriber natin from New Zealand, Aaron Paul Halili Ocampo. Shout out sa iyo, pre. Salamat sa support, pre. Ingat-ingat ka dyan sa New Zealand. Let's go, let's go!
Mukhang mamahalin to, pre. Oh. Back Soloist. May mga ano lang dito, pero tanungin ko magkano. Parang mamahalin tong brand na to. Alright. Alright, pre. $80 to, pre. $80, pre. I think score to. Score na score to. Hindi ko lang, again, hindi ko binidyohan kasi bawal, hindi ko binidyohan yung may-ari nito. So, kinuha ko 70. Again, walang video, pre, kasi bawal eh. Bawal videohan yung mga may-ari. Let's go. Ganda nito, pre. Oh. Vintage na Barkley. Champion. Champion. Vintage na Barkley. Kunin na ito, jersey Barkley. Let's go. Ayos na ito, pre, no? $5, pre. $5 vintage na Barkley na jersey. Let's go. Alright. Medyo mahina, pre. Hey, para pala, pero may nabili ako na maganda. Teka. Hey, para pala sa mga bago kong subscribers, ha. Pag nandito ako sa flea market, hindi ako nagvi-video habang binibili ko kasi bawal. Pinagbawalan kami mag-video dito kaya wala kayong makikita na ano, video habang namimili ako. Ito, pre, ang ganda, pre. Bili ko nito isa $20. Ang ganda, oh. Ayos na ayos. 20 yung bili ko nito. Ang ganda ng mga ano nito. Naka-embroid to, hindi to patches, embroid yata to. Or patches ba to? $20. Saan ka pa? Saan ka pa? And then Armani. Alam niyo naman kung kilala niyo tong Armani na brand na to. 10 yung bili ko nito. Armani. Alright, so parang medyo mahina ngayon, pre. So pag ano, hanap pa tayo pero pag wala, ay it is what it is, right? Let's go, let's go. Alright, pre. So ito yung mga last na binili ko. Jordan 3, pre, oh. Jordan 3 Cool Gray. $25.
Ang ganda pa nito. Anong size nito? Size 11. 11. So, papalegit check natin yan. May screenshot dyan kung legit or hindi. Alam nyo naman, hindi tayo bumibili ng or nagbebenta ng mga peke. So, ang ganda yan, pre. Ayos na ayos to. Lagay natin to sa loob. And then ito hindi to like pinaka the best na buy eh. Sega Genesis. So set to. Binili ko to at $35, pre. So hindi to like bad buy, pero I think mga balik puhunan lang ako nito. Siguro mabibenta ko to mga $60. You know? So hindi to like best buy talaga. But it's not bad. Pero yeah, ayos na yan. And then ito yung last ko, Xbox 360 with the controller. So $10 na to. Walang mga cords, walang ganyan. So magkano kaya to? Teka, i-research ko nga magkano to. Ano to? Xbox 360S console. Yeah, i-ano natin, pre. Xbox 360S. Xbox 14 tingnan. Xbox 14 tingnan. Tingnan natin. $10 na to eh. Xbox. And then kaibigan ko naman yung binilan ko nito. Sabi niya gumagana. So tingnan natin, pre. Console only. Lagay natin kasi walang cord eh. Tingnan natin. May $49, pre. Console only, $49 na benta. May screenshot dyan. Mayroon nga, $69 eh. Depende sa ilang gig. So, ang 250 gig, $69. So, yeah. Ito, good buy to. Kasi 10 lang yung bili ko nito eh. Same vendor ang binilhan ko nito. Ito at saka itong cool gray. So, gastos ko nito, that's a 35, 10, 45, plus 35, 80. $80 <laughs> lahat. Ito, balik puhunan na lang ko siguro to. Ito. So, kaya binili ko to kasi kaibigan ko eh. So, yeah. I mean, not a score, pero may pera pa rin kahit konti.